Hi! Ako nga pala si Wamcat and welcome sa aking channel. And ngayon maglalaro lang kami ng Minecraft. Ah, uh, yeah. Pagkasimulang pagkasimula ng world ay kumuha agad ako ng mga sticks nang makita ko to. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero pinabayaan ko na lang matapos kong paghahampasin ng konti. Anyways, kumuha na ako ng mga kahoy. Gumawa agad ako ng crafting table kaso nga lang wala akong makitang stone gamit itong wooden pickaxe na to.
A few moments later.
Matapos ang ilang minuto, eh nag-join na yung pinsan ko. Nagloloko lang yung skin niya, kaya ganyan yung itsura niya. Wala naman kaming ginawang masama sa mga hayop dito nung nandito kami.
Nagutom na agad. Wala akong makitang stone. Kailangan natin stone.
Matapos ang ilang oras namin pag-iikot, eh naisipan na namin gumawa ng progress at ito ang nangyari.
Wala tayong food. Isang purasong apple. Ako naman, ako naman. Iya! Patay ako!
Nahulog ka.
Yeah! Yeah!
Patay.
No!
Baba.
Ba't ka nakatungo? <laughs>
Lagyan akong bike sa bilit.
Yo! Uy!
Masakit pa. Patay ako.
Tumatay ka?
Hindi tayo.
So yeah, ilang beses kami namatay ng pinsan ko and nung nag-spawn kami nag-spawn, eh pinatay na lang namin yung mga zombies na natira hanggang sa mag-umaga na nga. Pagkatapos noon, ay naisipan namin na doon kami mag-adventure sa kabilang direksyon na kung saan ay merong disyerto.
Ito gas stone! Tama mo, nanginginig na naman ang aking...
Sinimulan namin ng pinsan ko ang pag-adventure namin sa pagtakbo, paglangoy, pagtakbo ulit, pagtakbo, at pagtakbo hanggang sa makakita kami ng village at nahulog nga sa kuweba itong pinsan ko. Pagpunta namin sa village, eh agad akong kumuha ng mga carrots para makain at tignan nyo naman, hindi makain, nagbabag na naman si Minecraft Bug Rock. Oh my goodness. Habang nasa village kami ng pinsan ko, ay ninakaw namin lahat. Ay, este, este, kinuha pala namin yung mga bagay na inaalok sa amin ng mga villagers dahil napakabait nila.
Ano sa baba?
Oh.
Nagdesisyon na kami ng pinsan ko na umalis dun sa village at may nakita nga kaming temple.
Okay.
Pinuntahan agad namin para makuha namin yung magagandang loots.
Yeah! Ay, inang!
Kinuha namin lahat ng mga kayamanan dito at pakinggan niyo yung susunod kong mga sasabihin dito.
Ano dito saan? Paano tayo akyat?
Lang.
Paano tayo akyat? Ito.
Kunin natin kaya yung T N T.
Oo.
Magagamit natin yun.
Paano tayo akyat? Paano tayo akyat?
Ha?
Paano tayo akyat? May blocks ka?
Nakalabas kami ng pinsan ko at paglabas namin ay napansin namin na magagabi na pala, kaya kinausap ko siya kung saan kami pupunta.
Wala.
Dito. Meron lang.
Yeah, ano yun? May nailaw. Ay, dyan ka pala.
Nang abutin kami ng gabi, ay natulog na lang kami sa gitna ng disyerto. Kinabukasan ay nagpatuloy lamang ang aming paglakbay. Nakakita kami ng village at nahulog ulit ng pinsan ko sa kuweba.
May...
Yeah! Napasok ang talon ko.
Kinuha agad namin yung mga pinaghirapan ng mga villagers dito.
Yeah, patay.
Nasaan ka?
Nilasap na namin yung pagkakataon kaya kinuha namin lahat ng mga kailangan namin mula sa village na to.
Bread.
Nakakita ulit kami ng temple kaya kumuha agad ako ng blocks para sa paglabas namin.
Ano?
Bago pumasok, eh nag-spawn point muna ako at tignan nyo naman ang nangyari sa akin.
Yeah!
Eh, parang!
Yeah!
Uy! Muntik ka na.
<laughs> Namamatay na ako!
<laughs>
Pagkatapos naming ilot tong temple, ay umalis na agad kami ng pinsan ko. Nakakita kami ng malaking butas na bilog. Maganda sana pagbildan to ng base, kaso nga lang wala pa rin kaming kahoy hanggang ngayon. Hanggang sa makakita na naman kami ng village. Kinuha lang naman namin yung mga ari-arian dito ng mga villagers, pati na rin yung iron golem nila, hanggang sa abutin na nga kami ng gabi kakanakaw dito.
Ay, pwede pala.
Pwede na. Dito, pakainin mo ng ano, hay bale. Tapos lagyan mo saddle.
Pwede na.
Hindi tayo mahabol yan. Eh.
Pwede sakay.
<laughs>
Haha, si Bangsi. <laughs> Ang daming buhay.
Tara! <laughs>
Liit! Ang laki ng ulo.
Tamo!
Ang baga, ang gara maglakad.
Nakita kami ng camel ng pinsan ko at sakto eh meron kaming saddle galing sa mga temple. Matapos ang isang milyong taon na paglalakbay kasama ang bago naming camel ay sa wakas nakakita na kami ng mga kahoy. Naggawa na rin pala kami ng pinsan ko ng dalawang shield at saka ng dalawang iron pickaxe galing dun sa mga iron na nakuha namin sa paglalakbay namin.
Nasaan ang ating sasakyan?
Nasa sasakyan natin?
For some reason, eh ang tawag ko dun sa camel namin ay sasakyan.
Stone, oh.
Di kasya. Masyadong malaki.
Dito kaya gawin nating base. Dito na. Ito mo, may hole.
Napagdesisyon na namin na dito na kami magbe-base, kaya ginawan muna namin ng pansamantalang kulungan tong alaga namin.
Ito ang gawin nating base, oh.
Saan?
Itong hole na to. Papaalisin na natin yung mga puno, tapos papagandahin natin to.
Hmm, pabilog.
Pabilog. Medyo pabilog.
Maganda yung kanina. <laughs> Lagyan ng...
Ano, dito na?
Oo, okay. Simulan na ito.
Okay.
Kuha mo tayo ng ano, stone brick.
Nung kumuha na ako ng stone kasama yung pinsan ko, ay saka ko palang na-realize na nga ngayon lang pala kami nakakuha nito.
Oh. Ito ang gawin nating mining area na. Ito.
Matapos magmina ng konti, eh napagdesisyon na namin na hanggang dito lang muna itong video na ito. So maraming maraming salamat sa panonood sa video ito at kung maaari ay mag-subscribe ka na at i-like tong video o pwede na rin i-share. Bye-bye!